Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasalukuyang usap-usapan sa social media ang umano'y relasyon sa pagitan ng aktres na si Kim Rodriguez at ni Bulacan Governor Dan Fernando, matapos lumabas ang ilang larawan at video na nagpapakita ng kanilang pagiging malapit. Sa isang viral na larawan, makikitang magkasama sina Kim at Dan Fernando sa harap ng isang luxury car, hawak ni Kim ang isang bouquet ng bulaklak. Dahil dito, maraming netizens ang nagkomento sa TikTok account ni Kim na tila kinukumpirma ang chismis. Sa isang video, nag-lip sync si Kim sa kantang "Bleeding Love" ni Leona Lewis at sa mga komento, may mga netizens na nagsabing "Dedma sa basher basta may Dan Fernando," na sinagot naman ni Kim ng "pikit." Sa kabila ng mga espekulasyon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Kim Rodriguez at Governor Daniel Fernando tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, may mga netizens na nagtanggol kay Kim na nagsasabing wala namang masama kung sila ay may relasyon, lalo na't si Governor Fernando ay single. Samantala, may mga blind item at chismis online na nagsasabing binigyan umano ni Governor Fernando si Kim ng mamahaling sasakyan bilang regalo, at may mga alegasyon pa ng paggamit ng pondo ng gobyerno para sa personal na gastos. Gayunpaman, walang konkretong ebidensya na magpapatunay sa mga ito at nananatiling chismis lamang ang mga ito sa ngayon. Hanggang sa ngayon, inaabangan pa rin ng publiko ang anumang kumpirmasyon o paglilinaw mula sa dalawang personalidad. Ano sa tingin mo, dapat bang bigyang pansin ng publiko ang ugnayan ng isang opisyal ng gobyerno sa isang celebrity? O pribadong bagay na lang ito na hindi dapat pakialaman?